Nandiyan ang ating bagahe. Ah, malayo pa pala, te, no? Ayun, pwede ka pala mag-train din, no, sa taas.
Anong oras ang flight mo?
Ah, 1:40. Ang ano, pero magbo-board yan mga last, ano, 12:30 siguro, di ba? 1 hour before.
Ang gagawin ko na lang, kung saan yung gate ko, doon na lang ako matutulog. Para pagka ano,
Oo. Anong oras ipaplas? Alas 2 pa. Di pwede ka muna magtambay.
alas 7.
7, ano, haba pa ng oras mo, te. Sayang, sana sabay tayo.
Oo nga. Hindi ko na alam, pero may binibigay yan sa akin noong September, yung ticket ko.
Ah, dito ako sa C5.
Kasi
6, 8. Dito ako sa kabilang side. Ah, pwede na maglakad. Ano?
Ito, oh. Pwede. Ayun ang 5 nandun sa dulo. Ano pagkain nila dyan? Fiber green, ano, organic. Kape. May burger naman tayo, tubig, okay na yon. Ang laki, te. Ah, hindi ko kayang kainin yan.
May tubig ka rin dyan.
Oo, yung binili ko kanina.
Okay.
Okay na ako dun.
Kahit nga hindi nakakain ng maraming tubig, eh, ihi pa rin ang ihi.
Mas maganda yun.
Ay, ayan, maganda yung ano,
Oh, meron charger siguro din yan.
bawat punta sa M, may charger.
Layo pala ng C5, ano? Kala mo easy, easy.
Ayan na, ayan na.
Easy, easy lang, layo pala, no?
Wala pang tao. Ikaw pa lang yata.
<laughs>
Pero maganda na dyan, mag-upo ka na. Ganun.
Buka muna dyan, te, hanggang sa ano.
Ganyan din ang gagawin ko.
Ayan ang ating bagahe. So, dito ang waiting.
6 na oras pa paghihintay ko. Bago pa
So, ang waiting dito, no? Diyan ang waiting. Yan. Di ka pa pwede pumasok sa loob, ano? Ayan. Papunta kami sa aming boarding pass. Boarding, ano, gate. Gate. Ayun, te, may dalawa dun sa likod. May charge kaya dito? Naku, naunahan tayo. Te, halika dito sa loob. Pwede kaya mag-charge tayo dito? Wala eh.
Meron, wala.